Ito yata yung pasol. Ah, ito yun, no? Yan. Ito tayo sa Calatrava mga idol. Ayan. So, ayan. Calatrava. Suba to siya mga idol, no? Muambak ta dre. Muambak. So, no? Ah, dre. Dre, muambak ta. Singgi ta dre mga idol. Kung naay mga tao dre idol, no? Ah. Ta, mga tao. Ay, tatay. Tatay. Lotus tatay. Muambak ta. Puslanan man, puslanan. Paano lang eh, pitason na to na itong kuan. Itong kinabuhi. Ayan. What the fuck? Tapos tatay. Tay! Wala kuan?
Wala.
Wala na masol?
Jutay kayo.
Ha?
Jutay kayo sa kuha.
Ay. Pugni ko tay, muambak ko. Muambak ko to, pugni ko.
Ginagawa
Ano na? <laughs> Ay, si tatay mga idol.
Wala gud mahal.
Pwede na masol di ay. Si tatay are, sa katong namasa are ba? Wala siya. Kung dire bita mo og mga ano no kana?
Ha?
Oh, kisa to si Tatay uh, July.
July? Oh. Para ba yun? Inyong balay na?
Dati kasi mga idol, dito si Tatay July, no?
Oo.
Ari sa Kutay. Dito si Tatay July, wala siya dito mga idol. Wala siya dito mga idol, si Tatay July. Tatay July lang kasi dito nag ano mga idol, na nag namasol si Tatay July. Nung nakaraan kasi taon, dito ako, si Tatay July din, ah, tsambahan ko si Tatay July. Yan nandito na ano, masol. Ito yata yung pasol, ah, ito yun, no? Yan. Yan yung mga idol. Yan, yan. So, ito yung mga tali. Galing tali niya ito mga idol. Pasol. Walang namasol mga idol. Na may siguro mo unta mamasol. Ayan. Wala yung namasol. Wala. Wala yung namasol mga idol. So, yan yung ano, yung tulay ng Calatrava mga idol. Wala na kay na namay magpa-vlog mga idol. Lakaw ta mga idol. Wala wala tayong tukan ng mga idol.
Ayan. So, ayun ang mga idol. Ah, wala si Tatay July, no? Kasi dito kasi nung nakaraan, nakaraang taon dito, dito ko nakita si Tatay July. Eh, wala, wala dito mga idol. Yan yung mga ano, yan yung mga sap, sapyaw nga ginagamit ni Tatay July. Kaso wala siya dito mga idol. So, alis na lang tayo mga idol. Ayan.